Hello, good morning. Good morning, mga ka-agri. Si Kuya Leo. Pinalipat natin yung tanim natin na sibuyas. Ito yung kitchen garden natin, mga ka-agri, mga ka-farmers. Kasi dito natin ililipat yung punlang talong, mga ka-agri. By next week, pwede na natin siyang itanim. So, pabayaan nyo na yung mga sira na bubong na ginamit natin, which is gumamit tayo ng coconut leaves. So, dry na. Kaya hindi na namin lalagyan siya. Kasi pag uulan, maraming, ang lalaki ng patak na bubungkal yung ano. So, ito yung kitchen garden natin, mga ka-agri, mga ka-farmers. Meron tayong okra, merong white bitter gourd, then meron tayong mga sili. So, dito tayo kumukuha kahit papaano. Then meron tayong upland kangkong. So, ayan, si Kuya.
Hello, guys.
Si Kuya Leo. O, dyan. Idasak pa. So, dito natin ililipat yung punla natin, mga ka-agri, mga ka-farmers. Tarang aran andyan, Kuya Pai. Ayan. Lilipat natin. Doon sana natin ilalagay. Kaso, pag ang lalaki ng ano, patak ng ulan, sisira yung tanim. So, dito.
Lipatan na, guys.
So, ito yung punla natin na ililipat, mga ka-agri, mga ka-farmers. Yan. Meron pa dyan. Medyo konti lang siya, mga ka-agri, mga ka-farmers. Kunti lang. Ayan. Hindi pa tayo nakapagpagawa ng greenhouse or yung shading area para sa ating mga punla. Kasi nga, medyo focus pa tayo sa pagtatanim ng pechay. So, sooner or later, baka makapagawa na tayo ng greenhouse or shelter ng mga punla. Kasi very important kasi rin, mga ka-agri, mga ka-farmers, ang kalusugan ng punla, mga ka-agri. Ito magsisimula yung magandang growth ng ating mga pananim. So, kagaya nito, mga ka-agri, mga ka-farmers, ito yung punlang talong, nililipat na ni Leo Corit. Isang ano din to, future agriculturist din to, mga ka-agri, mga ka-farmers. Nag-aaral, kasalukuyang nag-aaral sa Baiso Bilar. So, gusto niyang matuto, eh, okay. Baga, meron din namang sahod. Hindi naman lahat free.
So yun mga ka-agri, mga ka-farmers. So itong punla na to mga ka-agri, mga ka-farmers. First week ng November, pwede na siya ilipat. Lipat tanim na siya mga ka-agri.
Dari kuya. Kira.
Tangtangan ra ng kuan. Tangtangan ra na anja. So, yun. Di meron tayong mga organic. Ito. Pinapabulok natin mga ka-agri. Rice straw. Importante siya. Yan. Kita na natin sa araw. So, sana tuloy-tuloy na yung init kasi hindi rin naman maganda yung palagi ang pag-ulan.
Kuya, apil to.